So yun, muling nagbabalik ang inyong lingkod, ang inyong pasaway na driver, wala nang iba kundi ako lang si Mr.
Bonabon!
So yun, binalikan ako ng mga batang pasaway na to dito sa San Pedro Laguna. So yun mga makikipagkulitan muli sa akin. Eh, ako pa hinamon nila eh. Isip bata itong makakatapat nila. Kaya ano pa ang hinihintay? Magbibigay ulit sila ng isang himig handog. Pakilala na kayo mga kids!
Uy, Tabrulok, tara na!
Ako nga pala Ako nga pala si Samuel Sarsa.
Ako naman si Aldor Bico. Bahala na kayo ah.
Ako naman si John Michael Bico.
Pangit niya.
Ako naman si Junior de la Peña. Ako si Jeffrey Dumael. Ako si Jeffrey Dumael. Wala.
Okay.
Paro-paro.
Tara, burok, baba.
Chi,
Mga Mangarap ka,
chi,
Abutin
abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, kahit kakayanin mo.
Maraming hadlang, tuloy lang ang laban. Dahil
Dito sa mundo, ang sumusuko ay laging natatalo.
Pangarap ko ay maging pulis. Kahit na marupok lang maging pulis na matulis. Kaso nga lang, wala akong pang-aaral.
Bahay katay magingay, bahay katay makat. Bahay katay
Bahay katay matingay.
Sige, papatuloy nyo. Sige, walang problema.
Bahay katay magingay, palakpakan mga pre, manalo man matalo, wala akong pake kasi nakakaantok ang kalaban. Alam mo ba kasi pagkalaban kayo laban, laging panghuli ngayong kalaban mo yung junior na gumaling palalo, tatakbo ka pa uwi or may kapag pumalo siya na-realize eh, hindi laging panalo, kaya last sa buhay na mag-practice na matalo siya o ano, wag na natin balikan, maririnig nyo lang napakadaming dahilan na kaya sa laban ay pinagbigyan ka lang para lang mapagtakpan ang iyong kababayaan. O ngayon, tapos na ang laban natin Ginoo.
Okay, patuloy na.
Di ko na kailangan ng mga mo rekta sa sentido ko para lang makita ko ang ira mo. Dadayuin pa kita sa tira ko kasi sabog na sabog ko bilang katunggali pero sabog na sabog ko. Dadaan ako sa sige mariwanag ibinal.
Lipat mo, lipat.
Iwanan ka sabog para paputok.
Ulit
Iwanan ka sabog para alam mo yung
Pag-chorus ha, pag-chorus ha.
Lipat.
makabaw maisang rest back mo kukuwis tampa.
Ano mo?
Abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap, kakayanin mo. Dito sa mundo,
Ang sumusuko
ay laging natatalo.
Eh, pangarap ko maging pulis na
Pero wala akong pera pang-aral. Para pasuhan sabay.
At lahat
Hanggang mamatay, Rockstar. Dadalhin ko hanggang mamatay. Oh, di na pwedeng lumiko, di na pwedeng umatras, di na pwedeng lumiko. At lasing na lasing, pabilis na pabilis. Tinutopak na ako, di na pwedeng lumiko. Wah! Lahat ay babanggain!
Lahat ay babanggain!
Ang humarang-harang sa amin ay sasamahin! Dire-diretso lang! Kapag meron kang mga ganito, nire-respeto ka at walang angal-angal ang mga kalat. Sa amin walang bawal-bawal sa amin mga to. Aabutin ratatat! Matira matibay kami laban sa lahat. Iniwanan namin nauna at mga sumusunod. Sumabay sa amin ngayon ang mga bumalusok na. Parang pasaway. At lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rockstar! Dadalhin ko hanggang mamatay. Oh, di na, di na, di na, di na pwedeng lumiko. Di na pwedeng umatras, di na pwedeng lumiko. At lasing na lasing at pabilis na pabilis. Pag tinopak na ako, di na pwedeng lumiko. Wah! Lahat ng gusto, kahit na mahirap, ay kakayanin mo. Kahit hadlang, tuloy lang ang laban dahil dito sa mundo, ang sumusuko ay laging natatalo. Pangarap ko maging pulis na marupok, wag lang pulis na matulis. Yes!
Yeah! Yeah, alright!
Basa, isang basa.
Batang pasaway!
Bata, pasaway!